Hi mga kasabik, si MrTorio T V to. Ayan, kamusta kayo? Welcome sa bagong episode na nasa bahay lang kasi may kukwento lang ako sa inyo. Ito ang ginagamit ko ngayong camera ay bago. Bagong second hand. Nakabili tayo ng bagong GoPro, GoPro thirteen. Kaya sinishare ko lang sa inyo para baka manibago kayo kasi iba yung konti yung quality. Ano? Ayun, ah, nabili lang natin siya ng mura kasi may mga, alam mo na, may mga kaibigan tayo dyan na nag-quit na sa GoPro. Kaya nakabili, nakabili tayo. So yun. Ano pa bang ang masishare ko? Yun, yung laptop ko, bumigay na ang G P U. So wala tayong masyadong edit na mapapag-editan ng ating mga videos. Kaya sayang. Ayun, siguro ipon na lang, bili tayo ng, uh, P C. Doon na lang tayo mag-invest. Tapos, ngayong kahapon, April, uh, March twenty-three ngayon. Kahapon, March twenty-two, Sabado. Uh, nakita ko na sina Yomamen at Djanfox dun sa isang camping event sa Bailen. So yun, uh, yun lang mapapanood nyo ngayong video na to. Upload ko lang ng raw para hindi mawala, para ma-share ko naman yung experience ko. So, doon na lang kayo, tingnan nyo kung maganda yung kuha ng camera. camera. Tingnan nyo yung, tingnan nyo kung maganda yung kuha ng camera. So, yun. Okay? Nandito na tayo sa campsite. Sana nandito si Yomamen.
So para po sa may mga nakaregister na with uh, their wristband, pagpila nyo po, please uh, pila lang po sino may wristband.
Hindi niya nasisin yung message ko sa Facebook, sa Messenger.
Hindi po tayo pipila for about uh, pipila para kumuha para sa mga kasama.
Bigyan lang natin itong pasalubong sa kanya.
Um, pila lang po tayo, one, one uh, wristband, uh, one dinner buffet.
Tapos uwi na rin tayo.
Uy, si djanfox. Kita ko si djanfox. Saan kaya si yomamen?
Guys, later may announcement tayo sa ano sa open bar.
Idol! Ah! Hello!
So, yan, prepare natin mga bahay alak natin.
Hello! Ayun si djanfox, oh. <laughs> Nasa si yomamen? Diyan si yomamen? Andun! Yun, chat ko, hindi nagre-reply.
Nandun, nandun.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige, sige.
<laughs> Ano, Ayun, tinuro ni djanfox. Si yomamen.
Guys, sana naririnig ako sa likod, yung mga campers yan, uh, pwede nyong dalhin din yung table nyo para hindi kayo masyadong uh, malayo yung babalikan.
Ayun. Ayun si yomamen. Mamen!
Ito, ang dami natin pagkain na pinrepare yung mga chefs natin.
Nag-chat ako sa'yo! Ayun na si yomamen!
Nandito!
Ayun na si yomamen!
Ay!
So again, bring your
Hello sa inyo!
<laughs> Si, si Idol Boy P na lang wala.
uh, table and utensils para hindi na rin po kayo bumalik dyan sa, uh, kung halimbawa malayo yung uh, campsite niyo.
<laughs> Ito pasalubong ko sa'yo. Tigisa na lang kayo ni ni Idol Boy P.
So, dito sa buffet area, kaya natin i-accommodate yan.
Oh, sige, sige.
Thank you.
Biscuit yan kasi alam ko lagi kang nagugutom. So yun yung ano.
Ay, grabe.
<laughs>
Thank, malapit ka lang ba dito?
Ah, uh, ten kilometers lang.
Parang lamig na lamig ka.
Hindi, kasi galing ako trabaho, nag nakamotor ako.
Ah.
Hindi ako makakapag-camp ngayon kasi hindi ako prepared.
Hello.
<laughs>
Matagal na namin magkausap nito pero ngayon lang kami nagkita.
Yeah, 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 yeah. Kaya nga, <laughs> sama mo naman ako sa vlog mo.
Ano? Ay, teka, teka.
<laughs> Di ba?
Nasaan ba yung, ano, yung camera ko?
David, pa-off naman ng mic ko.
You know, awesome oh. Magkano yung...
six fifty lang.
Ba, parang mukhang makapapagastos pa ako ngayong araw na to ah. Dahil kay Mamen eh. Kasi talagang si Mamen lang pinunta ko dito eh. Ayun oh.
Ayan.
Mister Torio T V.
Ayun mga, Mister ano?
Torio T V.
Ayan, si Mister Torio T V.
T V, yes.
Ayan, isa to sa mga sumusuporta sa atin nung nagsisimula pa lang tayo sa YouTube natin.
Yes.
Kaya ayan yung mga kachat ko madalas, kaso nga ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon na makita yung isa sa kamami natin.
Nakita. Kasi layo mo lagi, nasa ano ka eh.
Oo, sa norte ako lagi eh.
Norte ka lagi. Ngayon, south. So, yun.
Oo.
Nabuti, napasyal ka. Kaya, yun, dinalaw na din kita.
Ayun, maraming salamat.
Yo, man!
<laughs> Woo! Sa wakas.
Awesome!
Pero madadalas ako dito.
<laughs> Dahil,
Dahil plano ko na maglibot-libot dito sa gawing south. Kaya palagay ko eh, makakasama kita sa pagka-camping minsan.
yun. Sana, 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 sana.
Oo.
At sabihan mo na lang ako, chat-chat na lang tayo, tayo.
Oh, sige. Isa-set natin yan.
Tapos, yes, yes, set natin yan. Tapos punta na kami. Sasama ko yung tropa ko. Yung lagi kong kasama, yung mga tropang Torpedo.
Hello? Yeah guys, sorry, ang dami ko ng announcement.
Shoutout sa inyo. Okay?
Um, yung dinner buffet natin will
Sama tayo kay yomamen. Okay, sana si Idol Boy
Oh, ayan.
start uh, seven thirty uh, tonight.
P kasama rin. <laughs> Yes.
And then, of course, uh, kung kaya nyo nang i-prepare.
Ba't namatay yata ang GoPro?
Ay, speaker.
Ayun, binibigyan ako ng sticker ni yomamen, ni General.
And sticker ni General.
Ayun o, sticker ni General. Ang dilim ko.
Dito ko.
Wala.
Oh, yan.
Yun, binigyan ako ng ni, ni Mamen ng sticker ni General.
Eh?
Tapos wala yung kay Boy P. Sayang. Next time, mahuntingin kita, Boy P.
Wala na eh.
Tagal na kita hinahunting.
Nawala na.
Nawala na.
<laughs> Yung sticker.
Yung sticker. Yun, nasa Nueva ba sila ngayon? Nasa Vizcaya sila ngayon.
Ay, hindi ko lang sure. Wala akong...
Yun yung huling upload niya eh.
Oo.
Doon siya nagtapos eh. Sa Vizcaya.
Ah, doon sa... Oh.
Hmm.
Baka mo, ayun.
Itong pangarap oh.
Ayun na.
Pangarap na kotse oh.
General.
General. Ayun, hinahanap namin si djanfox. Saan niya nakikita nyo kami? Yun ang ano problema ng GoPro, no?
Announcement guys, announcement.
Madilim.
Pagka gabi.
Mm.
Mm. Kaya talaga may ilaw kang kinakabit.
Mm.
Si Ma'am Marjorie Lubguban,
one seven na entrance dito?
Mm.
Ang mahal, oh.
si Marian Liwan, si Joseph Liwan,
Grabe. Ano yun, overnight? Oh, doon sa sad event lang.
Yung sa event.
Kasi may kasamang
Fe- Felix Liwan, Agape Lubguban,
Oo, mga pagkain, mga raffle, parang ganun. Ay, sige, pa.
Mayet Berdin,
mauna kayo. Tara, <laughs> nahiya ako.
Jocelyn Fajardo, John Marlon Palongco.
Pero nilapitan ko siya kanina.
Again guys, itong ina-announce ko, uh, hindi pa po nakiklaim yung mga wristband nila.
Bossing!
So lapit lang po kayo dito sa they claim
Ay! Oh, nakita mo na.
Opo, ayan na po.
yung
Sinamahan nga po ako eh.
<laughs>
uh, Joyce Mercado,
Hello!
Hello. Kararating-rating mo lang?
Romeo Mercado the third,
Opo, yung nagtanong ako sa'yo kanina.
Anong pag ano ko nung dating mo?
Mm.
Ah, okay.
Mm. Ma'am Kyla, kasama ko si djanfox.
Liel Mercado,
Siya yung...
Di ba tayo?
Millennial Camper one and
Hindi tayo kita.
Dito sa liwanag.
<laughs> Ma'am Kyla!
Cliff Verges,
Kilala mo to?
Ayan.
Kilala mo to?
Aya Verges, Russell Marquez,
Yan, si djanfox yan.
Ayan, teka lang.
<laughs> Baliktad.
Micaela Nicole, Maisie Torres.
Ayun. Ayun!
Yun!
Kita na kami.
Ayan. <laughs> Ayan.
Nakita na kami at nakita nyo rin kami ngayon.
Ayan, Ma'am Kyla, ayan, si djanfox.
Ah.
Oh, ayos.
Nandito siya ngayon.
<laughs> Ayan.
Baka akala nyo kung saan nagpunta eh.
Sinugod namin, Ma'am Kyla. <laughs>
Ano pangalan mo, bro?
Ah, Mister Torio T V.
Nice to meet you, bro.
Opo.
Sticker, sir.
Ay, thank you. Yan ang inaabangan ko. Ayan yung tuktok ni djanfox, Ma'am Kyla. Dati pa ako nanonood ng kanilang vlogs, Ma'am Kyla. Simula nung sinama siya ng Hampas Loopers. Membro ng original na Hampas Loopers, si djanfox. Yun.
Ito, Hampas Loopers din to eh.
Thank you po sa mga.
Ayan, oo. Oh, Hampas Loopers din yan. Ito, pinaka-late.
Hampas Loopers! Hampas Loopers!
Pinaka-late. Pinaka-late si Yomamen.
Yo, mamen.
Pero ito, si djanfox. Simula nung unang Hampas Loopers, andyan na ako.
Yo.
Pinapanood ko na sila.
Okay guys, uh, also, uh, marami na po dito ang nag-prepare
So dahil nabanggit mo yung Hampas Loopers,
Ayan, ayan, ayan. May, may sticker pa.
ng mga gear nila.
Yata.
I mean, uh, table pala, sorry.
kasi bihira ang meron nito.
So lapit-lapit po kayo.
Yun, yun, yun.
Lapit-lapit na tayo.
Ayun. Nakita ko na.
Oh, di ba?
Ayan oh. Ayan, Ma'am Kyla, sa'yo na yung isa. Tsaka J. Lord. Kaya alam ko kayo nanonood kay djanfox eh.
Mm.
Oh, di ba? May H L pa.
Um, so far, meron na kaming
Bihira yan eh.
Oh, may H L pa, dami.
updated na nakapag-claim pala ng kanilang mga wristband.
Very good na very good. <laughs> Kaya subscribe ka na rin kayo sa channel ko para next time malay nyo, kasama ko na rin sila sa sa camping natin, di ba?
So,
Di malabong mangyari yun.
Di ba? Di ba? Di ba?
un- ulitin ko po ulit yung hindi pa po
Ayan, nag-usap na kami ni yomamen kanina
Oo.
nagki-claim. Kung nakapag-claim na po kayo ng wristband, uh, disregard nyo lang po yung announcement namin.
na kukontakin niya ako pag dito siya sa South magka-camping. Sama-sama tayo lahat, tupid. Alright.
Let's go.
Um,
<laughs>